Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ang lasa nito, kakabsat, maasim-asim na may pagkalasang gatas. Ayan. Okay, Miss George. Mm-hmm. Grabe ang init. O, unang subo para sa inyo, kakabsat. Mm-hmm. Diyos ko po, Rode. Okay, Miss George. May calcium na. Mm. Pumuputok-putok sa bunganga pagka nginunguya mo, kakabsat. Mm. Ang maasim dito, kakabsat, yung mga langgam, ayan, yung mga antik, yung abuos. Ayan, o. Ayan yung maasim.
Shoutout po sa mga kumakain ng ganito, kabsat, ha. Shoutout din sa mga hindi kumakain. Pasintabi po sa inyo. Gimas. Mm. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, Panginoon. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.